Hi mga ka-GFun, may nagbabalik! Sino nga o kaya ito? Let's know it! Tara! Pili. <laughs> So, magpakilala ka, sino ka ba?
Si GFun Athyna.
Si GFun Athyna. So, ayan, ang dami niya talaga na-skip. So, kahit sa mga shooting namin, hindi talaga siya nakakasama. So, ikwento mo naman sa amin kung bakit nga ba hindi ka na nakakasama sa mga films namin at shooting.
Palagi kasi ako nagbabantay ng kapatid ko.
Ayan. So, palagi daw po kasi siya nagbabantay ng kapatid niya. Kaya, yun po, hindi po talaga siya nakakasama sa mga shooting. So, ayan. How was your school? Anong pinagkakabalan mo sa school? Bakit parang ang busy mo sa school?
Marami akong ginagawa.
Marami daw siyang ginagawa. Siyempre, talaga ganon. Pag nagkaka-grade level, madaming ginagawa. So, magkakaroon po tayo ng onting mga celebration sa mga dadating naman.
So, yun.
So, dapat po up- abangan nyo yung uploads namin. Ano kaya yun? Dapat, dapat mag-overthink tayo, di ba? Grabe naman. Ano kaya ang mga dapat abangan sa GFun Production?
Wait lang!
Sa mga dadating naman, siguro madami. Sobrang dami. Hindi lang talaga namin maasikaso kasi sobrang busy po namin sa mga schools namin. So ayan, dapat po muna nating i-welcome ang ating nagbabalik na member, si GFun Athyna. So, lagi po kasi siya nabibisi kaya hindi siya nakakasama sa mga films namin. Kami din po.
Mga naglalaro pa sa O-Save. Look, ang dami naglalaro. Tas may mga maiingay pa dito na.
No offense, pero po, hindi naman po dapat gawing playground. So, dito na po ang nagtatapos ang aming video. So, ang point lang naman po ng video na to is i-welcome si GFun Athyna dahil siya po ay nagbabalik. So, ayan, wag niyo po kalimutan i-share to sa mga kakilala nyo at mag-subscribe na din po kayo. Thank you!
Subscribe.